Magandang araw sa inyo mga kapogi. For today's video ay kukuha pala tayo ng anahaw para gagamiting bubong sa ating ginagawang bahay kubo dito sa taas ng bundok. Sipag at tiyaga lang ang kailangan, bonus na lang ang kapugian. Pag wala ka nito ay lagi kang talo. Nagsisimula pa lang sumisikat ang araw ay paakyat na ako dito ng bundok. Dito pa lang sa mga nilalakaran mo ay ramdam mo na ang pangangalay ng iyong mga tuhod. Dagdagan pa ng paglabas ng mga pawis sa iyong likod. Ito yung the best na pangpatunaw mga kapogi. Dapat lagi kang busog dito kapag umakyat ka ng bundok. Maganda rin itong exercise mga kapogi. Pag araw-araw ka ditong akyat baba ng bundok, siguradong titibay ang iyong mga tuhod. Tapos pagdating ko dito sa aming kubo ay nakahuli dito si Biyenan ng daga na nakakaperwisyo sa kanyang taniman. Lagi kasi nilang pinuputol ang mga tangkay mga kapogi at binubutas pa nila ang bunga ng pakwan. At paalis na din kami dito ni Biyenan para kumuha ng dahon ng anahaw gamit ang mapurol naming panungkit na ang tawag namin dito ay kanggot. Tapos ay nadadaanan namin dito ang bahay ng tabubuan at magsisimula na dito si Biyenan na magsungkit ng dahon ng anahaw. Maya-maya ay nadaanan kami dito ni Kuya Tog na may daladalang dahon ng lubi-lubi at dalawang bunga na binalatan ng niyog. At nagsimula na kami dito magsungkit sa mga matataas na puno ng anahaw.
Oh.
Pagkatapos na magsungkit dito sa isang puno ay inalis ko na dito ang mga tangkay sa dahon ng anahaw at inipon lang muna pansamantala dito sa isang lugar. Nang natapos na ako dito sa pag-ipon ng anahaw ay akin naman itong dadalhin doon banda sa itaas at doon ko na lahat ito pag-isahin sa pagtatambak. At tuloy-tuloy lang ang pagsungkit dito ni Biyenan ng dahon ng anahaw. At ako naman ay busy sa pag-aalis ng mga tangkay nito at kapag marami na akong naipon ay hinahakot ko na ito paitaas. Pagkatapos ay nahakot ko na lahat banda dito sa itaas ay akin na itong inilagay sa gilid ng daanan para hindi nakaharang sa mga dumadaan. Kinuha ko na din dito ang mga huling sinungkit ni Biyenan para akin na itong dadalhin sa itaas dahil sobrang napakainit na dito mga kapogi. Kumuha na rin ako dito na gagawin kong pantali doon sa nakuha naming dahon ng anahaw.
Sa paglalagay dito ng mga anahaw mga kapogi ay kumuha lang ako dito ng dalawang piraso ay akin lang itong pinilipit ng maayos at iipitin gamit ang paa. Gawin lang paulit-ulit hanggang sa mapuno ito. At nang natapos ko nang inilagay lahat ay akin na itong hakutin papunta doon sa ginagawa naming kubo. Di ko na pinakita ang pagpunta ko mga kapogi dahil sobrang pagod na ako dito. At umuwi na muna kami ni Binan at babalikan na lang namin ito kinabukasan. Medyo mataas ng araw sa pag-akyat ko dito mga kapogi at naabutan ko dito si Bianan na nagdidilig ng kanyang mga taniman at madami pa rin mga bunga ang tanim niyang mga pakwan kahit tatlong beses niya na itong inanihan. At tumingin ako dito sa isa niyang pakwan kaso hindi pa hinog mga kapogi, sayang. Ganito lang mag-abono si Binan sa kanyang mga pakwan. Nilalagay niya lang ito sa plastic bottle, nakabaon direkta sa mga ugat ng kanyang tanim. Pagkatapos mag-abono ay dinidiligan niya ito kaagad para ang abono na kanyang nilagay ay matutunaw din kaagad. Ako naman ay magsisimula na rin dito magtrabaho sa ginagawa namin bahay kubo. Gagawin ko muna dito banda sa itaas para malagyan na ito ng anahaw. Maganda magtrabaho dito mga kapogi habang di pa mataas ang araw. Di namin ito matapos-tapos mga kapogi dahil minsan ay may naisikaso kaming mga importanteng bagay tulad ng pagkanggot ng nyog. Minsan umabot kami ng 2 linggo sa pag-harvest lang ng nyog mga kapogi. Doon lang yung sa gilid ng daan o sa kalsada. Iba pa yung pagkanggot namin dito sa bundok. Umabot kami dito mahigit isang linggo. Lahat naman siguro na nakapalo sa akin ay alam na kung saan kami nagkakanggot ng nyog. Kaya kapag wala kaming ginagawa mga kapogi ay kanya-kanya na din kaming diskarte para maghanap ng extra income. Yung tinatrabaho namin sa nyog mga kapogi, nako, pambayad lang yun ng utang. Minsan nga kulang pa. Kaya itong si Bianan kapag walang trabaho sa nyugan, ito ang kanyang diskarte, pagtatanim ng mga kung ano-ano na pwedeng pagkakakitaan dito sa itaas ng bundok. Kaya nga inaayos ko dito ang kubo para siya ay aking masamahan at mabantayan din ang kanyang mga taniman dahil kita ko ang kanyang hirap sa pagtatanim mga kapogi, lalong-lalo niya sa araw-araw na paghahakot ng tubig mula doon sa ibaba papunta dito sa itaas. At dito siya nagtatanim ngayon sa pinakagilid ng bundok. Ang tinatanim niya pala dito ngayon ay kalabasa. Bago niya ito tataniman ay dinudurog niya muna ang lupa at ang buto ng kalabasa ay binababad niya muna sa tubig bago niya ito ibinabaon sa lupa. Iba-ibang klaseng gulay ang itatanim niya dito mga kapogi. Ganito lang ginagawa ni Bianan araw-araw. Kaya gusto ko nang matapos ang kubo dito para mayroon siyang magandang pahingahan kapag siya ay napapagod sa pagtatanim. Kumuha na din ako dito ng kawayan kaso may nakita akong saging nakapatong sa gilid dito. Sakto maraming hinog mga kapogi. Kaya kumuha lang tayo dito ng dalawang piraso at hinakot ko na dito ang mga kawayan para gawing patungan ng anahaw doon sa gagawin nating bubong ng kubo.
At sinukat ko muna dito ang kawayan kung sakto sa ating paggagamitan. Pagkatapos ay tinarabaho ko na kagad ito mga kapogi. Dahil mataas na naman ang araw, expected na naman na mainit ito at malinsangan pa. Kaya minadali ko itong tapusin mga kapogi. Hanggang dito na lang muna ang aking video mga kapogi. Abangan nyo na lang ang part 3 na aking i-upload. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.